Ayun, no? Huwag mo sasabihin. Iyakin pa naman yun.
O, tay. Kamusta na? Happy birthday. Ginagawa nyo. Uy, dito na ako magre-retire.
Our very first night here in the Philippines.
Yes, dito kami nag-start sa may Newport, Pasay.
So yan, at ito yung mga sights and sounds na nakita kaagad namin as we dropped off our luggage.
Halika na, maghanap tayo ng SIM card.
Oo nga pala, nakakuha na tayo ng SIM card at one hundred pesos ang charge na binigay sa atin ni ate.
Ano pala yun? Globe?
Globe ang binigay niya at sabi niya yun ang pinakasikat daw na network sa Pilipinas.
Network?
At, uh, it took us about twenty-four to forty-eight hours to be, to be registered, di ba?
Oh, at handa na dapat kayo maglagay ng inyong mga details, lalo na yung passport.
At wala kaming valid I D, passport lang ang nilagay namin. Very risky nga daw, sabi ng mga kamag-anak namin when they found out.
Oh, pero kailangan-kailangan natin ng SIM card para pantawag at pang-text.
Ang dami pong pwedeng bilhin dito. Gulong-gulo ako, hindi ko alam kung saan ako titingin at saan ako kakain.
Halika na, maglakad-lakad tayo.
Talagang nakita mo naman ang traffic. Kahit saan naman dumarating ang mga sasakyan.
Oh, overwhelming talaga, no? Ang daming tao.
Sa init at sa oras, talagang na-overwhelm, na-overwhelm ako.
Itong Lawson pala, no? Gustong-gusto ko yan kasi sa umaga pwede kang bumili ng kanin.
<laughs>
<laughs>
Totoo yan. At, uh, eto nga, at naghahanap kami kung saan kami kakain kasi alas onse na ng gabi at hindi pa kami kumakain.
I-add ko pala, no? Kailangan nyo pala ng app rin ng Grab. Very useful yun.
At, uh, June, ano bang gusto mo talagang kainin dito? Yung unang gusto mong kainin?
Ano ba yun? Anong kain? Gutom ka na ata.
<laughs> Sa totoo, sa totoo lang, uh, iniisip namin bumalik dun sa airport, dun sa Newport. At sabi namin maraming choices dun. Pero nakita ko parang kumidlat.
Oh, pero mas marami sa loob ng T three na N A I A Airport.
Pero alam mo, June, gandang-ganda ako, gwapong-gwapo ako sa mga taong nakikita ko dito sa Pilipinas.
Hmm, sumasabay sa uso kasi matagal na rin tayo hindi nakakauwi.
Totoo yan. At, uh, there's no place like home talaga, no? The sounds, the sights, and the feel.
Nibago ako nung dumating tayo, lahat ng tao maliliit.
<laughs> At saka itim na mga buhok at balingkinitan talaga.
<laughs> At yun pala, ah, ano ko pala, emphasize ko lang, yung Grab, very useful talaga, gamit na gamit.
Parang ang sponsored ah.
Oo naman, yung Grab app kasi. <laughs>
<laughs> Pero totoo yan, um, it helped us a lot throughout our travel.
Oh, tsaka mura lang siya.
At, ah, ano po bang usually ginagawa nyo pag dumarating kayo sa first night nyo o sa first day nyo sa Philippines?
Ang daming magagawa, no? Pero hindi mo alam kung saan ka magsisimula.
Pero sa totoo lang, kinakabahan kami at this time ni June kasi nga, hindi, wala nakakaalam na nandito na kami. At eto na nga, nakita namin, ang dami palang nagja-jogging, nag- nag-exercise tuwing gabi.
Oo nga, ano, nakakapanibago. After ata ng pandemic to.
At the same time, marami ka ring pagkain na mabibilhan doon sa mga stalls na yan.
Oh, ang daming mga tiyanggi, no? Gusto ko yung ano, yung pa, palitaw ba yun? O yung bibingka?
Bibingka ang una nating binili as a treat for ourselves.
Yan, sarap nun, no? Tapos may dahon na saging.
At eto na nga, nag-iisip tayo, paano kaya tayo makakatawag ng Grab para bukas?
Huwag muna, kung, pakainin natin si Mingming.
Siyempre, kailangan pakainin muna natin si Mingming.
Oh, yun na. Hindi ka na. Diretso na tayo, Sheila. Ang first stop natin, kapatid kong si May.
Ito yan, sabi namin kay Manong uh, Grab driver, bring us uh, safely dun sa pupuntahan namin at ito'y very first surprise namin sa aming pamilya.
Ito rin very first booking natin ng Grab.
At siya ang unang pupuntahan natin, si May, kapatid ni June. Just a little info, sila June, May, and April were named according to the month that they were born.
Tapos kakanan po tayo dyan. Ano ba yun? Na, halika na. <laughs> Halika na. Papunta na tayo sa ate ko.
At ito ay uh, kabang-kaba na ako.
Uh, baka talagang kita pa.
Hindi ko alam kung ano magiging reaction nila.
Ah, oh. Na, sayang nga, ano, mali yung pagkaka-record ko. <laughs>
At uh, naka-timelapse pala si June the whole time. Sabi ni June, mag- magde-deliver lang kami ng item.
Yun, kung kunwari ako delivery, pero wala pa rin delivery pumakatok sa pinto.
<laughs> Mga ages na pala yung mga ganitong style ng delivery. Kaya kabadong-kabado siya kung sinong kumakatok.
Meron.
At eto na nga yung pamangkin ni June. Gulat na gulat nung binuksan niya yung pintuan.
Yan.
At etong ate niya, iyak ng iyak.
Hmm. Ito nga, sabihin mo kay April pala. Sabihin mo. Hello, April. Namumukha mo to.
Hi, Apes. Pinaiyak ako ni June.
Hello. Hindi ka na nga.
Tulungan mo si Sheila, ikarga yun.
Ay, Sheila. Ay.
Ang kulit mo talaga.
May ganito tong coaching to. Nakaporma. <laughs> Hindi ko.
Anak, mas mabigat yung uh, mas malaki yung kebong ng sasakyan.
Ay, hindi, hindi. Ayan. Uy, hindi rin makapasok si ano.
Ay, June, hindi maka...
Jared, sama kita sa vlog, ha.
Diyan ang ano natin.
Yan. <laughs> Halika na at tayo'y magsusupresa. Sheila, sino ba supresahin natin? Ako mabibigla yun, definitely. Si May nga, nabigla eh. Took her a uh, few minutes no para i-process kung bakit ano nandito.
Masarap yung breakfast nila. Hindi, meron kasi ako I D.
Ayan, breakfast daw kami ng McDonald's, libre niya.
Dal
Ah, ah, orange juice,
Drinks po.
Orange.
She? Yun lang po.
Oh.
Oo.
Okay po.
Dalawang ganun, please. Dalawang langgonisa with egg and drinks.
Ha?
Tapos isang, ano, crispy chicken fillet.
Ilan gusto mo na, Jared?
Crispy chicken sandwich po.
Dalawa?
Yung fillet na kanina. Yun ang order ko.
Ah, yes po. Meron na po, ma'am.
Oo.
Pa-check na lang po sa resibo. Ay, sa monitor po.
Monitor.
Ikaw mamaya na.
Oo, tama.
Anything else, ma'am?
Wala na, yun lang.
Next window na lang po payment discount.
Salamat.
Thank you.
Salamat.
Yan, naka-order ka na. May daming pera.
Grabe, araw-araw kaming McDonald's, no?
Daming pera.
Araw-araw po si Jaden
Grabe.
Oo, si Jaden.
dumadaan po dito. Mas
Grabe.
Hi, good morning.
malapit lang po yung place.
Yan.
Isa lang. Akin lang.
Kaya uwi po si Jaden may, may fries.
Talaga? Ang sarap naman.
Saan na siya? McDonald's.
Opo, dito.
Palagi siyang may McDo o Jollibee o Popeyes
Ah.
Kaya spoil po ni Mama.
o K F C.
Ay, spoil, spoiled mo pala, may eh. Ang bira ka.
Palagi po eh.
Parang may ano, may
Yan. Eh.
Thank you.
hugot yun ah. May hugot ah.
Yan, maraming salamat.
Oo nga po eh.
Spoiled ni mami eh. <laughs> Grabe.
Oo po eh.
She, ikaw na kumuha.
Ah, sila daw.
Si She, si She kukuha.
Yan. Wow.
Abot ko yan ah.
First time natin mag-drive-thru. <laughs>
Ah, walang drive-thru ba sa inyo?
No, I mean here sa ano. First time. First time kahapon, McDonald's, kinainan namin. Tapos first time nga drive-thru.
Ah, dami nga prepare. Thank you, May.
Thank you sa palibre niya. Sana araw-arawin mo. <laughs>
Ay, bukas.
Yes.
Pag nandito si Bong.
Oh, hindi.
Salamat po.
Si Bong.
Kasi si Jared hindi makapa- makakasama bukas.
Ay, mabubusog kami ah.
Thank you!
Salamat.
Salamat po. Thank you.
Salamat.
Ayan, bait ni, bait ni ate ah.
Hindi, palagi. Yan nagsiserve sa akin.
Ay, hindi. Ah, talaga?
Pagka ano.
Namumukhaan ka na.
Oo.
Suki.
Yan yung kahapon din na kinuhanan ko.
Sige, salamat.
Pati.
Salamat, Meg. Ano, sabi, sabi ni Sheila, malaman daw ni Jaden kumain tayo ng McDonald's. Eh di wag mo sabihin.
Ito, Jaden.
<laughs> Wag mo sabihin, Jaden.
Paano ba yan? Tignan mo si kuya mo, Jaden.
Jaden, ang bango nitong hash brown. <laughs>
Ay, hindi nag-hash brown yun.
Ay, hindi ba nag-hash brown yun? Ano favorite ni Jaden?
Ayaw niya hash. Fries,
Jaden.
Oo.
burger, nuggets sa McDonald's.
Grabe.
Nako, hindi pala to favorite mo, Jaden.
Ah, McDonald's siya talaga.
Sorry.
Pinakita na rin namin pala kay May kung saan kami nakatira.
Oh, dito kami nag-book ng apartment.
Dito sa Newport, para madali kami makapag-travel sa Bicol in the next few days.
Sakto lang to sa airport at sa motorway.
Kaya eto na, papunta na ka tayo sa Silang, Cavite.
Layo, no? Pero itong pinakamabilis. May R- R I P D ka ba yon?
R I P ang tawag mo.
Hindi, R F I D.
R F I D pala.
Bilis.
At two hundred pound, two hundred pesos din pala ang charge.
Oh, mabilis naman at walang traffic.
Si May na ang sumagot lahat nito, kaya hiyang-hiya ako kay May, tsaka kay Jared.
Yan. Thank you, Jared. Thank you, May.
Maraming salamat sa inyo at uh, alam niyo po, pagkatapos namin mag-surprise si May, sabi niya, alika na at birthday ni tatay, puntahan na natin siya kaagad doon sa Silang Cavite.
Yan. Bilis lang to, no? Pero lahat develop na, no? Marami ng building nakatayo.
Gulat na gulat po ako dito sa Southwoods at tinan niyo naman, meron na pa yat-, meron na yatang condo doon.
Dati hindi to ganito eh.
Totoo yan at uh, kahit sino ang makikita mo na dito sa daan, makita pati yung mga electric.
Electric vehicle, ang dami na rin.
<laughs> Totoo yan. At maganda naman kasi maganda ang daan.
Halika na, diretso na tayo. Malapit na tayo sa Silang Cavite.
Lalakad na ako. Documentation tawag mo dyan ah.
Documentation to.
Hindi, hindi vlog ah.
Yan na. <laughs>
<laughs>
Ay ni, saan ba tayo pupunta? <laughs> Oh no!
Susurpresahin mo si nanay sa si tatay.
Surprise to. Surprise. Baka ako masurprise, Sheila. <laughs> Ito, si May, ating backup.
Surprise!
Meron tayong backup dito. In case may nangyari, ilalabas tayo kagad sa sakyan.
Ako yun ang...
Ay, nako. Halika, at bahala na kung anong sabihin nila.
Uy, Jun, treat mo to si Jared.
Oh. Oo naman, Jared, treat kita.
Uh, hindi natin siya kasama bukas.
Huwag kang mag-alala. Oo nga. Ewan ko ba? Um, Miguel, uh, ano pa, ano message mo kay Miguel? Sa kay Ethan, Jared?
Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Sobra ka naman, Jun.
Oo. Kamagala, sabi nila sa akin, nila, da, nila Ethan, Miguel, libre daw kita. So, don't worry. Hanggang ten pounds lang ha. <laughs> ten pounds. Ay na, malapit na tayo, May. Kabado, kabado ka ba?
Hindi. Ang galing na may petrol station dito.
Dati pa yan, tumigil tayo dyan, pa-petrol tayo. Ayun na, magkakanan na tayo dito sa maliit na eskinita. At walang one way lang to, walang palabas. <laughs> Ayan. Kiti Road. Ah, grabe, may mga bahay na dito.
Mga ano yung mga pinsan-pinsan nyo rin?
Hindi. Mga retirement.
Retard.
Retirement house yan. Sabi ko, hindi ko mauuwi to.
Teka, malapit na tayo. Malapit din tayo, May. Yan na.
Baka na June.
Teka, anong message mo kay April pala?
April.
April, <laughs> ano?
Wala naman.
Bahala na, May.
Nakakausap ka naman si Apes lagi.
Tandaan nyo to ha, itong dinaanan namin pag hindi kami nakabalik. <laughs> Alam nyo na kung nasa kami. <laughs> Ito na, malapit na tayo ni.
Ah, magta-turn pa dito.
Isa pang turn dun.
Nasaan na yung kapatid ni nanay? Ay, ni tatay dito.
Nandaanan na natin, di ba?
Yan. Eto. Itong nasa kanan.
Doon yan yung ano, zombie dog.
Yan yung ating ano, yung ating uh, mortal enemy. Nandiyan na, may, ay, may zombie dog na naman.
Zombie dog. Oy, kuya. Ano mo si Lolo?
Sagot na daw ako ni Jared. Sige, Jared.
Hindi, may aso.
June, bumaba ka.
Wag, shi.
Eh, may aso, hindi ako kilala.
May aso.
Tago ka muna dito, June, sa likod.
O, punta ka daw sa likod, June.
Teka, hindi ako makatayo.
Wala pa naman si Tay. Wala pa. Wala pa naman.
Tago tayo dito.
Wala pa.
Nakabahan ka, kinakabahan ako, May, ah.
Bakit ka kinakabahan? Wala ka namang ginawang masama.
Hindi, para kay June.
Bakit? <laughs> Walang hiya ka.
Ang daming, uh, ang daming
Alam mo, She,
Oh.
sasabihin ni nanay to May the whole night.
Sirain ako nito.
Hindi ko alam kung hindi na ako magsasalita, pabayaan ko na sila.
Sirain ako nito, May.
ako wala ako talagang ano.
Yan.
Uy, hindi.
Kakain lang ako ng chichirya.
Alam mo, sasabihin ko nga.
Sabi rin chichirya binigay sa akin ni May.
Sabi ko, mahirap magsagot ng...
Ah, pwede bang hindi ka niya makilala?
Hindi mo makita, malabo yung mata ni.
Pwede bang hindi ka makilala, eh, mukhang kamukha mo.
Malabo yung mata. Tanda mo, nagsasalamin siya. Oo. Nagsasalamin. Oh, hindi ako makita, oh.
Ah, hindi.
Nakasalamin siya eh.
Ah, hindi. Hindi ka makikita dito sa dilim.
So, hintay ka muna.
Sandali ah, atras ko lang.
Sige lang. I-ready mo na palabas. <laughs> Ready mo na palabas, May.
Hindi, talaga. Pagka nagpa-park ako ng ano, palabas na ako.
Yan.
May, salamat ha. Grabe itong pinag-drive mo, May.
Grabe itong pinagdaanan mo, May. <laughs> Ito na.
May, huwag mo kami kalimutan bukas ha.
Yan.
<laughs>
Okay.
I won't!
Maaga, May, ha? Maaga.
Nakakatakot yung aso ni tatay ko ako.
Paano to, May? Kakagatin ba ako?
Kung kakagating ka.
Hindi ka na. Hindi ka na. O, tay. O, tay. O, musta na?
Happy birthday, Tay!
Oh, happy birthday.
Happy birthday, Tatay!
Ang bira kayo.
Happy birthday, Tay!
O, dumaan na kami. Uwi na kami. <laughs> Uwi na kami ngayon.
Ano ka ba, June?
Uwi na kami.
Picture ko kay Tay!
<laughs> Oo. Hindi ka na, May. Hindi ka na, ka na.
Okay lang ako. Doon ka na. Okay lang ako.
Ano ka ba? Ang ganda ng aso, oh. Parang mahal na mura. <laughs> Uy, ginagawa nyo.
Ano, ano ba ginawa mo, June?
Uy, dito na ako magre-retire. <laughs> Ah, masa tayo.
<laughs> Pero may hinasoli si Tatay!
Ayan, mag ano, happy birthday. Ayan, ano ko,
<laughs> Katawa naman. Every single day is a golden day at two weeks lang tayo dito.
Yan, walang jet lag at diretso na tayo pumasyal ng Tagaytay.
Palaging on the go at maganda po ang view dito sa Tagaytay Starbucks.
Nanay ka.
Daan muna tayo sa may simbahan dito.
At magpasalamat tayo sa mga blessings natin at punong-puno ng ligaya kasama ang pamilya.
Ano lang to, recap lang to sa susunod nating vlog.
Tuwang-tuwa po kami at kasama namin sila nanay and tatay even for a short period of time.
Enjoy na enjoy sila dito.
Talagang trinay nila lahat ng pastries at yung sandwiches na nabili natin.
Hindi lang yun. Na-enjoy pa natin yung view.
Totoo, at non-stop ang kwentuhan namin as a first treat kay tatay at birthday niya.
Yan yung Taal Volcano.
Napakaganda po talaga. At eto na, kantahan natin si tatay. Abangan niyo po pala ang next vlog namin at maraming salamat sa panunood niyo.
Yeah, salamat sa panonood.